Hello guys. Muna tayo. Hello guys, gumawa tayo ng starter sa ating makina para hindi na tayo mag panay batak. Nalapnos na yung paa ko sa kamay ko sa kakahila. Kasi bagong kapon natin to at matigas talaga batakin. Kinapon natin para makuha natin yung minor. So, ginawa ko, nilagyan ko ng starter. Kunting ano na lang, build. Matatapos na rin ito. Pag malagyan na ito, hinantay pa akong ano eh, sprocket dito para panlagay sa ating ano na lang. Bali ito guys, tatry natin kung ano ba talaga siya. Gumagana. Yun, panalo. Okay. Panalo na.